Hi guys, good morning! Happy Heart Day sa inyong lahat. <laughs> Ito yung kadate ko. Ang magkumpuni ng washing machine. Tatanggal ba naman oh. Nag ano ko eh, pagkatanggal ko nung mga ano, mga damit na nalabhan, nakita ko na lang natanggal. Kaya kumpuni tayo. Hmm. Paano ba ito ipasok? Hmm. Ayun. Hmm. Hindi ko alam kung paano natanggal. Kailangan natin hugasan to. Yan. Oh, okay na. Ito yung kadate ko. <laughs> Ang magkumpuni ng washing machine. Happy Hearts Day! Naku, ang ingay ko eh. Baka magising si Tonton. Hmm. Kala ko nasira na. Sabi ko kay Asis, Asis, yung washing machine. Bali, ito yung ano, pinalitan din dati nung nakinaama pa kami. Natanggal din eh. Pinalitan din dati. Hmm, yan. Okay na. Bumalik na siya sa dati. Eh.
Dito yata siya natanggal. Hmm. Nasugat pa si Asis. Si Asis lang magbalik. Buti na lang malinis ang aking washing machine. Kasi, ano to, di ba merong EcoTub Clean siya? Kaya, nung nakaraan nilinis ko, ayan. Hindi siya, hindi masyadong madumi. Hmm. Ayan pa yung mga dugo-dugo, oh. Natatanggal na lang yan. Pupunasan ko na lang. Tagal na rin to. Five years. Kasi mag-aanim taon na si Asher eh. Five years na to. Halos kay edad to ni Asher. twenty twenty. January. Ang alam ko, January ko to nabili eh. twenty twenty. So, naka five years na rin ako sa aking washing machine. Hi guys! Meron akong unexpected visitors. <laughs> Ah, pumunta sila dito sa bahay kasi nga birthday ko nga kasi happy birthday to me, walang handa.
Happy birthday, Ate Jo!
Eh sila ang dumayo dito, pumunta.
Surprise!
Ayan.
Naka-red kami.
Happy Valentine's.
Valentine. Mag-change ka na, ate.
Walang ano eh, walang, walang ka-Valentine.
Inaantay ko si Julie kasi pupunta din daw si Julie.
Tapos, hanapin mo pangalan.
Nalalabo ang aking mata kasi nga na malapit na akong matapos. Oh, malapit nang matapos ang aking ginagawa.
Yan. Tapos, closing. Tapos, amount. Halimbawa, ibabalik mo yung sandaan ko.
Kaya medyo labo-labo.
fifty.
<laughs> fifty.
Inaantay lang namin si Julie.
May charge yun, ha? fifty. Ay, wala ata siya.
Pupunta si Julie dito.
fifty.
Asan ang fifty? O, ayan.
Ayan, fifty.
Tapos,
May dala silang cake.
Hindi naman nanonood yung asawa ko eh.
Ayan, may dalang cake. Ayan, mainit na na tubig.
magkape na tayo.
Ay, ang cute. Hindi ko ngayon ko lang nakita.
Na ano na, nasa Hindi na namin napansin nung...
Hindi na. Ayos din.
Happy Valentine's Day.
Hindi na nagawa, eh. Ah, ay, nasira.
Happy birthday and happy Valentine's Day. Ah.
Happy birthday, Ate Jo.
Ito na lang yung request mo, di ba?
Wala talaga akong ba. <laughs>
Ay, hindi ako magbablog. Malalaman nila.
Thank you.
<laughs> Si Ate Jo na lang.
Ito ba candle? Saan lalagay?
Ito na rin ang gamitin, no?
Ano yan?
Ikaw na.
Ay, regalo!
Ala ka, talaga naman. Talaga naman.
Mag-ano tayo? Tanggalin mo to dito.
Ah, sige, mag-blow muna tayo before kape.
Yeah!
Eh.
Hindi ba, antayin si Asis? Hindi na.
Ay naku, ewan ko ba kung nasaan na si Asis, oy?
Kayo, kayo ah! Kasi kayo man ang ano. Hindi ko alam kung nasaan na eh. O sige na, game!
Okay, game, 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 game.
Happy birthday to you.
Dito pati! Ay, amin na si Tonton eh, at doon ka.
Happy birthday to you.
Ah, Tonton!
I win!
Ay!
Bago, ya ako dyan.
Sing!
Si Mami magbo-birthday.
Sing! Sing! Sing!
Na, ah.
Ilan taon mo na to, Jo?
forty-four?
Ay, hindi nagkakala.
Kaya, kaya kaya Habaan pa ni ano mo?
Na talaga ang birthday.
Ba't naman nakatutok sa akin ata?
Oo. Hindi, naka... Kala ko naka...
La.
Ano to?
Si? Si Tonton mag-birthday.
Happy birthday, Ate Jo.
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday!
Birthday to you.
Happy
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 birthday, happy birthday, happy birthday, Ate Jo.
birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday and happy
Yay!
Thank you, mga ate.
Valentine's. Uy, ang haba niya. Ang haba niya.
Ito tagal na haba.
Sige, sige, sige.
Eh, ganun, ganun.
It means long life daw, te.
Ganun mo tayo. Ay, kunin mo. Hawakan mo. Ay, wala na.
Wala, ubos.
Tanggalin mo na.
Sige na.
No, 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 no.
Okay, cake. Cut, cut, cut.
No, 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 Ashe.
I'm hungry.
Ay, no, no, not cake.
It's okay. Go, cut,
Wait, wait, wait.
Cut the cake.
cut with mommy. Ay.
Thank you, mga adi.
Happy Valentine's.
Happy Valentine's.
Happy Valentine's. Wala talaga akong balak talagang mag-ano.
Ayan na, Rishi. Yeah. Ah, Mami Tonton eh.
Yan natin.
Mami Tonton eh. Ah.
Ah.
Yay! Happy birthday!
Sige.
Si Baby I.
No.
Ay! <laughs> Nakatingin kasi kawawa naman.
Sa teacher mo.
Happy birthday to you.
Bigyan din ng mga bata, Magda.
Timpla na akong kape, te.
Nga ba ang
May, eto, ate, ito ding baso. Ito, ito mga maliliit.
Ay, dali. Baka masira pa.
Ayan.
Ah, ito naman.
Ate, yun na, yung hiling mo.
Na?
Na pang tsaa-tsaa.
Ay, regalo ni Julie! Ay, talaga naman!
Nadaanan lang namin sa may ano.
Kaya nga eh.
Transparent na ano tasa.
Ang cute.
Ay, pwede din to. Hugasan ko.
Saka bumili yan, be.
Ha? Ito na, te.
Doon lang sa may nadaanan namin.
Ay, sige.
Pasakay. Nababasag agad yung binili ni Ram.
Favorite ko naman talaga mga baso ay.
Oo, sumasta sumabog yung binili ni Ram.
Na ganito?
Iba kasi yung ganun siya, oh.
Makapal man. Yung makapal man to.
Ah, baka hindi siya pang tea.
Kaya ano.
Hindi ko alam. Nag tumawag lang ako, nandun lang siya, ha? Nandun lang siya sa lamesa.
Mm-mm.
Gumanong ba naman ah?
Ah.
Katakot.
Kasi dati sabi ko kay Asi, gusto ko bili, try natin bumili ng transparent para kitang-kita mo ba na yung kulay lang tea ay black, green.
Sabi ko kasi tea glass, tea glass. Meron yung mask plain. Mask plain ate, kaya lang sabi ko ito na lang parang isda.
Mas maganda. Oo. At saka
Maganda siya.
Parang puwet ng isda.
meron siyang ano, meron siyang,
Parang isda.
Puwet ng isda.
meron siyang paa.
Ay, maganda.
Meron siyang paa.
Saan binili sa Baltimore? Ay, bal ano?
Doon sa may tabi ng ano.
Ay,
Sa inyo?
Ang cute.
salamat.
Glass, oo.
Ganda.
Thank you, thank you.
Remembrance.
Sabi ko, mag, mag-ready ka ng uh, lemongrass tea. <laughs>
This one.
Sabi ko, wala na.
Ala, tigtikman mo ito kali.
Nahatak-hatak na. Ay, may ganito siya, yung ano.
Ah, pang sangyup? Ate, may pang sangyup ka, oh!
Meron nga eh. Kaya lang wala yung...
Ayaw niya.
Ay, meron yung platter yan, te. Yun, yung
Gusto hayo, kapagin.
Meron nga, may pang samgyup.
Sangyup sa kanan ko.
Ay.
Di.
Ah.
Paano na lang ito?
Ay, ito.
Pahati-hati mo na lang.
Lagayan ng... Ayan no, birthday handa ko daw, sabi ni Asis, malaking isda. Yan, mas malinaw.
Tatlong kilo at seventy, seven hundred grams.
Seven, seven hundred. Kalaki ah. Yan yung masarap pang sinigang. Lalo yung ulo niya, ang taba ng ulo.
<laughs>
This one no need to step for the giving sale.
Oh! Papa, still passenger din.
Ano, may, ano yan, chicken manure yung nasa sako.
That one, ano,
Ah, kaya pala eh. Kaya pala mabaho ka.
green peas.
<laughs> Green peas?
This one, uh,
Ah, green peas! Akala ko chicken manure.
Where, where you will bring?
huh?
Where you will bring?
Bring for selling,
Ah, yung parsa.
Whom?
for sale.
How many, how much uh, per kilo?
Kalaki eh, three point seven.
I don't know. Maybe cheap. Huh?
Bigyan mo.
Hmm? They sue already.
But how you Eh?
Sue already. Why not tell oil go?
Ano, oo.
Eh?
They will give you free.
So, three point seven times four point four, four, ano, four hundred fifty na.
Because that one only, that vegetable only, Liana eating. Another vegetable no eating.
one, two. Magkano ang presyo ng seven hundred kung four fifty? one, ay ano, one, two.
Tama na yan.